Nako po mga amigos, Unified World Middleweight Champion Janibek Kazakh Style Alimkhanuly nagpositibo sa performance-enhancing drugs. Kaya naman ang title unification kontra W B A World Middleweight Champion Erislandy Lara hindi na matutuloy. Ayon sa report ng The Ring Magazine, natuklasan ang adverse finding ng nasabing banned substance mula sa sample na kinuha noong November fifteen sa pamamagitan ng random testing na isinagawa ng BADA o Voluntary Anti-Doping Association. Pero bilang tugon sa issue, humiling po si Janibek na ulitin ang pagsusuri. Nakapagtataka daw kasi na sa kanyang unang test eh sinabi ng BADA sa kanya na malinis siya. Malinis ang kanyang unang drug test. Hindi naman daw siya nagpalit ng vitamins. Kaya't hindi rin niya maintindihan ngayon kung bakit siya nagpositibo. Ang banned substance na nakuha sa kanyang sample mga amigos ay tinatawag na meldonium. Ang meldonium daw po mga amigos ay isang gamot na nirereseta sa Eastern Europe. Ipinagbawal ito ng WADA o World Anti-Doping Agency noong twenty sixteen dahil sa kakayahan nitong baguhin ang metabolismo upang palakasin ang tibay o endurance at pabilisin din ang proseso ng rehabilitasyon at paggaling ng katawan. Kaninang balita ay nanganganib pa lang na hindi matuloy, pero ngayon may update kaagad na pinalitan na kaagad si Janibek Alimkhanuly bilang kalaban ni Erislandy Lara. Ayon sa report, ang lalabanan na lang ni Lara ay si Johan Gonzalez. May kartadang thirty-six wins, four losses with thirty-four knockouts. Pero imbis na co-main event ang laban ni Erislandy Lara kina Isaac Pitbull Cruz at Lamont Roach Junior, sina Stephen Fulton na po at O'Shaquie Foster ang co-main event ngayon. Samantala sa iba pang balita, binanatan ni Super Middleweight Undisputed Champion Terence Bud Crawford ang mga nag-imbento ng kwento na hindi daw mabenta ang kanyang laban. Paano daw mangyayari yun eh samantalang lahat nga daw po ng nakalaban niya, ang mga naging pinakamalalaking laban nila ay laban kay Crawford, maliban kay Amir Khan na nakalaban din si Canelo Alvarez. So parang ang sinasabi po ni Crawford mga amigos, bago sabihin na hindi siya mabenta, eh check muna ang mga viewership o record high paydays na mga nakalaban niya. Halimbawa na lang si Errol Spence. Ang biggest fight ni Errol Spence ay laban kay Terence Crawford. Ang biggest fight ni Israel Madrimov ay laban din kay Crawford. So parang yun po yung pinupunto ni T C. Kung di man daw agad siya sumikat, ito ay dahil itinago daw po ng Top Rank si Manny Pacquiao sa kanya. twenty fifteen pa lang daw po mga amigos ay naglabas na siya ng pahayag na gusto niyang labanan si Pacquiao. Pero dahil si Pacquiao ang cash cow ng Top Rank, e pilit itong iniwas kay Terence Crawford. Ani Crawford sa kanyang post, I tried to fight Manny Pacquiao way back in twenty fifteen and they hide him from me. So I didn't get too big too soon because they wanted to keep milking him because he was the cash cow. Matatanda ang kalaunan ay inamin ng Top Rank promoter na si Bob Arum na siya mismo ang pumatay sa sagupaang Crawford versus Pacquiao. Katwiran niya, sinadya niyang pigilan ng laban ni Manny Pacquiao laban kay Terence Crawford dahil sa matinding pag-aalala para sa kalusugan at pangmatagalang kapakanan ni Pacquiao dahil naniniwala siyang walang ibang kahihinatnan ng laban kundi ang matinding pagkatalo para kay Pacquiao at potensyal na seryosong pinsala.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot, Na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.